Nung unang panahon dito sa aming lugar, malayo sa kabihasnan, malayo sa bayan, malayo sa ospital. Kaya hindi na kailangan pumunta ng ospital para magpatuloy lang.
Yan. Kaya basta balita mahalaga at napapanahon.
At makabuluhan at nakatutuwang kwento, may say kami dyan, mga suki.
May say kami dyan, mga suki.
Susan, kapag tag-init, hindi lang naman activity sa beach ang pwedeng gawin.
Eh, ano pa nga ba ang pwedeng gawin dyan, Kuya Kim?
Ito rin ang season para sa mga batang lalaki na magpatuli.
<laughs> Oo,
Iba't ibang pamamaraan niya dito sa atin. Siyempre, hindi mawawala yung depokpok at yung inoopera.
Ang tanong, Kuya Kim, handa na kaya silang sumabak for another season ng pagtutuli? Yan ang kwentong inalam ni Mark Salazar.
Ni Mark Salazar.
Tuwing summer, nakasanayan ng isagawa ang rite of passage na ito ng mga batang nagbibinata. Ang tanong, handa na ba silang sumabak sa tuli operation? Sa Tondo, Manila, pila ang mga bata. Lahat kabado. Eh sino ba naman ang hindi kakabahan? Kung ang pila, diretso sa nurse station para maturukan ang kanilang ari ng anesthesia.
Iyak po kami.
Bago sumalang, nagbibigay ng ilang paalala ang mga nurse sa mga bata.
Pag naglalagay na anesthesia, yung unang turok lang ang makirot, ha? Wala nang mararamdaman after nun. Kaya titiisin nyo lang yung unang kirot. Tapos pagkatapos nun, wala nang mararamdaman. Okay?
Ang 12-year-old na si Liam, isa sa mga matatapang na humarap sa pagpapatuli.
Excited na excited na po talaga ako magpatuli.
Ang hugot ni Liam sa pagpapatuli.
Tuli na po ako, di na po nila ako maasar. Lagi po kasi inaasar sa school.
Paliwanag ng pediatrician at surgeon na si Dr. Teodoro Martin, 9 hanggang 18 taong gulang daw ang tamang edad para sa pagpapatuli.
Usually, mga 9 to 12 years old is the ideal. Ito yung adolescent stage ng bata. At ito yung medyo develop na yung brain nila to subject themselves to circumcision. May willingness at readiness, no, na magpa-circumcise.
Dahil sa edad ng mga batang tinutuli, nakagisnan itong rite of passage sa mga batang lalaki. Pero higit pa sa rite of passage tradition, ayon kay Dr. Martin, ang circumcision o tuli ay paraan para makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit.
Ito ay nagbibigay ng hygiene kasi minsan ang mga bata, hindi ganitong edad, hindi sila ganun ka linis pa sa katawan. Or yung mga batang madalas mag-UTI, ano, nag-UTI na hindi tuli, no? Nagkakaroon ng infection, no? Gawa nga ng hindi hygienic, no?
Pero di lahat sa ospital tinutulian. Sa mga probinsya, gaya sa Mauban, Quezon, uso pa rin ang pukpok tuli.
Sige. Sige lang kasi.
Ang kanilang tagapukpok ang 54 anyos na si Edwin.
Gumagawa muna ako ng lukaw na kahoy. Sa may pamukpok. Ginagamit ko namang lukaw yung medyo makukunat para wag abutin yung ng bata. Alabaha ang pantuli ko.
Si Ricky ang katulong ni Edwin sa pagpukpok. Kumuha siya ng mga dahon ng bayabas na gagamitin panglanggas sa ari ng mga batang tutuliin. Sa ilang sandali pa,
Tinitingnan natin ang kuwan ha. Ako ang nagtutuli na maski matagalan. As your ball. Sige. Sige lang kasi.
Pangaray.
Up, up.
Tingnan mo na!
Ang baputang mura oh. Kapali.
Ayos, ayos na.
Usok pati agad, usok agad.
Babe, ba?
5 minuto lang ang itinatagal sa bawat tinutuli. Kapag natapos na, tatalian ito ng tela para hindi ito dumugo.
Wala po, ako po hindi nanghihingi ng bayad. Kung minsan po may nag-aabot, kaya lang po, tinatanggap ko na rin po, may nagbibigay sa akin. May sa pakunti lang, may 20, may 30, ganyan, may panigarilyo.
Kahit na matagal nang ginagawa ang ganitong tradisyon sa mga probinsya, pinapayuhan pa rin ni Dr. Martin na magpatuli sa lisensyadong doktor.
Kasi yung pukpok, no, gumagamit lang to ng, I don't know kung labahay ginagamit nila o blade lang, ano, sa mga probinsya. Yung risk ng tetanus infection sa bata, unang-una, at iba pang klaseng infection na pwedeng makuha, no, kung hindi malinis yung ginagamit na pantuli, no. Walang tahiyan, bubuka lang yung skin, hahayaan ng umuwi. Minsan nga, magngunguya yung nagtuli ng dahon ng bayabas, no, para idura o gamitin doon. So that is not hygienic.
Kasi nung unang panahon dito sa aming lugar, malayo sa kabihasnan, malayo sa bayan, malayo sa ospital. Kaya hindi na kailangan pumunta ng ospital para magpatuloy lang.
Mahalagang maunawaan na ang panandaliang hapdi at kirot na dulot ng pagtutuli, mapapukpok man o modernong paraan, pangmatagalan ang buting maidudulot sa kalusugan.
Sige.
Dahil makatutulong ito para makaiwas sa mga impeksyon at sakit. Ako si Mark Salazar at ito ang kwentong Dapat Alam Mo.